Mga kapigi, kung nagbabalak kayong bumili ng biik, ito ang dapat nyong tandaan. Suriin nyo kung ang biik na binibili nyo ay naayon sa laki na gusto nyo. Kasi kung maliit at mahal kuha nyo, pwede kayong humindi. Ang pagpili unang-una dyan yung lahi ng baboy, at dapat walay na walay na, malakas ng kumain, hindi yung nag-uumpisa pa lang o tinuturuan pa lang kumain, at dapat ganito kasisigla, huwag kayong pipili ng mukhang giniginaw, nanginginig at payat, dapat malinis din ang puwetan, pag madumi indikasyon na hindi maganda ang tiyan ng biik, huwag muna kukunin pagbasag ang dumi, pwedeng tirik ang tenga, kumpleto dapat ang bakuna. Sa pagpili ng biik tayo agad namumuhunan, may mga pangyayaring pagdating sa bagong may-ari, hindi kumakain ang biik o nagkakasakit, yung iba namamatay pa, kaya pwedeng malugi na. Ang sabi nila, ikaw na nagdala sa baboy o sa bagong may-ari, uminom ka daw ng tubig, para pala inom daw ang baboy, nasa inyo na kung maniniwala kayo, tuloy ang buhay hog raisers.